Nalubog po sa baha ang ilang bahagi ng Metro Manila at mga karatig na lalawigan, bunsod ng malakas na pag-ulan na dulot ng bagyong Carina at Habagat. At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Elaine, at uh, lahat ng mga ka-R H natin.
Good evening po.
Sa sona ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang linggo, nabanggit niya na nasa limang libo at limang daan o five thousand five hundred flood control projects na ang nakompleto ng gobyerno sa kanyang termino. At marami pa raw proyektong kagaya nito ang tinatapos at parating pa. Wow, Elaine, ang sarap pakinggan, ano?
Mm, <laughs> opo. <laughs>
Pero isang araw lang matapos ang sona, binagyo tayo ni Carina at maraming lugar ang nilubog sa baha sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan.
Mm.
Nasaan ang flood control? Dahil ang baha ay na out of control.
Mm.
Libo-libong kababayan natin ang kinailangang ilikas dahil sa nangyaring pagbaha. Maraming bahay ang lubog, maraming kotse ang tinangay. Kaya hindi ito joke, no? Ang unang sinisi ng Pangulo sa nangyari ang climate change. Sinisi rin niya ang kawalang disiplina ng taong bayan sa pagtatapon ng kanilang basura. Dahil daw sa basura ay nagbara ang mga kanal at drainage, kaya hindi nakadaloy ang tubig ulan. Pero Mister President, bago natin sisihin ang taong bayan, dapat mong pagsilbihan isa pong seryosong tanong. Nasaan na nga ba ang mga flood control projects? Nasaan? Um, where?
Mm.
Pakigalaw ang baso. Hindi man lang naming ma-feel. Mga kababayan, alam niyo bang napakalaki ng budget ng gobyerno pagdating sa flood control project? Baka mabigla kayo sa amount. Sa D P W H pa lang, ngayon taon ay nasa dalawang daan at apatnapu't apat na bilyong piso.
Mhm. Mhm. Hmm, sobrang laki niya, attorney.
Oo, two hundred forty-four billion pesos ang pondo para sa flood control projects.
Mm.
Mas malaki pa ito sa budget ng ilang departamento ng gobyerno. Ang D S W D o Department of Social Welfare and Development na siyang nag-aabot ng tulong sa ating mga kababayang nangangailangan ay nasa dalawang daan at siyam na bilyong piso ang budget, two hundred nine billion pesos.
Mm.
Ito ay mas mababa ng thirty-five billion sa budget para sa flood control.
Mm. Mm.
Ang D N D naman, ang Department of National Defense, ng trabaho siyempre ay ipagtanggol ang bansa sa anumang banta, nasa dalawang daan at tatlumput dalawang bilyong piso. Mas mababa ng twelve billion sa budget para sa flood control.
Mm-hmm.
Di hamak na malaki rin ang budget sa flood control sa capital outlay ng Department of Agriculture o D A at Department of Health, D O H.
Mm-hmm.
Pero hindi pa po tayo rito nagtatapos. Bukod pa sa two hundred forty-four billion budget ng D P W H para sa flood control, may sarili ring pondo para sa flood control ang M M D A, Metro Manila Development Authority, ang D E N R, Department of Environment and Natural Resources, D O S T, Department of Science and Technology, at pati na rin ang Climate Change Commission.
Mm-hmm.
At may nakalaan din pondo para sa flood control ang mga lokal na pamahalaan. Kaya kung susumahin natin, nasa apat na raan at limampung bilyong piso, four hundred fifty billion pesos, Elaine, ang budget para sa flood control.
Mm. Ang laki. Mm-hmm.
Ma-imagine niyo ba yon?
Mm-hmm, mm-hmm.
Taon-taon, four hundred fifty billion pesos na pinaghirapan nating pera ang ginagastos para sa mga flood control projects. Actually naman, Elaine, eh, wala naman tayong problema sa flood control projects.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Maganda ang mga flood control projects na yan kung talagang nakokontrol nito ang baha.
Yes. Mm-hmm. Mm, kaso? <chuckles>
Kaso at para sa four hundred fifty billion piso, tama lang naman na aasahan natin na gumana ito.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Tama lang na atin tanungin, naipatupad ba ng tama ang mga proyektong ito? Nagamit ba ng tama ang pondo o napunta lang sa bulsa ng ilang opisyal?
Ayun.
E bakit nalubog tayo sa baha kahit bumabaha ang pera para sa flood control? Ito po ay mga seryosong tanong na kailangan bigyang linaw ng ating gobyerno. Ngayon, base sa mga pag-uusap natin sa mga eksperto sa isyong ito, may ilan po tayong mungkahi.
Mm-hmm.
Una, itigil na ang palusot. Sa halip na sisihin ang taong bayan, ayusin ang sistema para hindi masayang ang pondo ng taong bayan. Dapat din buhusan ng pondo ang mga proyekto gaya ng hazard mapping.
Mm-hmm.
Naalala ko, Elaine, noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino, meron siyang ginagamit na Project NOAH para sa hazard mapping at assessment ng mga panganib bago pa tumama ang mga kalamidad gaya ng bagyo.
Yes, attorney. Mm-hmm, opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Bag mm-hmm.
Sa tulong nito ay nakakapaghanda ang mga lokal na pamahalaan sa anumang kalamidad o sakuna. Sayang at pinutol ng Duterte government ang pondo para rito.
Mm-hmm.
Napakaganda sana ng Project NOAH, lalo ngayon na ramdam na ramdam natin ang epekto ng climate change.
Salamat ha, P R R D. Mga kababayan, kailangan natin ng matibay na plano at seryosong pagkilos para matugunan ang problema ng pagbaha. Nahaharap tayo sa seryosong banta. Sa pag-aaral ng Climate Central, maraming syudad sa Metro Manila ang maaaring lumubog dahil sa coastal flooding by twenty fifty, bunsod ng climate change.
Mm-hmm. Ako, mm-hmm.
Kaya hindi obra rito ang puro drawing lang at uh, mabulaklak na pananalita.
Mm-hmm.
Ang kailangan natin, seryosong aksyon para mas- maresolba ang problema. At hindi ito joke, no? Back to you, Elaine.
Nako, maraming maraming salamat, Attorney. Ano, sana ano, ay napapakinggan po ang ating damdamin pagdating sa mga ganitong usapin.